Hello mga paps! Magandang araw sa inyo lahat. Ay welcome back na naman sa aking YouTube channel, no? Sa bago pa lang sa aking YouTube ay subscribe, like, and share at pindutin ang notification bell para update kayo sa mga gagawin kong video. At follow na rin sa akin Facebook page, no? Richard Vlog T V. Ayan, ay ngayong araw ay ito. Ito na yung pinakahihintay ko na may sound testing na natin itong bago kong amplifier na Padon, no? Na P X two thousand. So ngayon ay mapapatunayan natin ang amplifier na ito kung talagang halimaw ito sa lakas, no? At sa performance or our quality. Kaya ito, ah, si-set up na natin at isa sound check na, no? So ayan, ah, ano pa hinihintay natin mga papsi? So umpisahan na natin.
Please subscribe to my YouTube channel Richard Vlogs T V.
So ito mga paps, no? Andito tayo sa harapan ng ating mga equipment, no? Sa ating bagong power amplifier, no? Na ayan, Padon P X two thousand watts daw per, per channel ito. Ngayon, papatunayan natin ang lakas nito kung totoong two thousand watts ito ay sa sound check natin. Ayan. So, naka-sit up na tayo. Ayan, naka-on na rin siya, no? At ito yung gagamitin nating pang mid-high, no? Ayan. At ang ating gamit na processor dyan, mga paps, ito lang. Naka-crossover lang tayo sa ating processor. Wala tayong ibang processor kundi crossover lang. At yan, naka-mixer lang tayo. At gamit lang tayo ng laptop, no? Yan ang ating setup connection, no? Naka-crossover lang tayo sa ating bagong amplifier na Padon P X two thousand. So, two thousand per channel daw ito. Ayan, so masusubukan natin ang halimaw nitong amplifier nito, kung gaano ito kalakas. Kung kakayanin ba niya yung ating speaker na ano. Ayan, so ito yung ating, dito nakakonect sa ating ano, no, halimaw box yung ating P X two thousand. Ah, dalawa. So, naka-stereo mode lang tayo. Ay loaded ito ng eighteen, no, na one thousand eight hundred watts na K K A Wabco.
Welcome back to my YouTube channel Richard Vlogs T V.
At yan lang yung ating gagamiting mid-high, no, yung ating column na D six, yan.
Please subscribe YouTube channel. Thank you for watching.
At itong dalawang halimaw box na loaded ng eighteen K K A Wabco, one eight watts.
Don't forget follow, like, and share Facebook page.
Ngayon, ayan. So, ito na. Ah, naka-ready na tayo. So, yun lang sinasabi ko kanina, no? Naka, ito lang yung processor natin, crossover. At naka-stereo mode lang tayo sa ating power amp. So, ngayon, ah, mag-ready to sound check na tayo para Malaman natin ang quality ni Padon. Padon P X two thousand. So unahin muna natin ang bass, you know. So ilagay lang natin muna sa alas diyes para baka mabigla naman tayo kung sobrang lakas. Ayan, so naka alas diyes lang tayo, ten o'clock. At ngayon ay dahil naka stereo mode lang tayo, so left and right, no. Ayan, so magpi-play tayo. Subukan natin mag-play. Ayan, so naka-play na tayo at may audio na. Ayan. Ayan na yung ating ano, no, bass. Yan ang performance ni ano ni Padon. Ayan mga papsi. So naka-low pa lang tayo, wala pa tayong ano, uh, mid-high. Ayan, puta. Ang lupit. Talagang yumayanig. Grabe. Oh, ang lakas pala talaga nito ni Padon. Oh. Aus. Oh, grabe, ang lakas. Ang lupit. Ayan. Grabe, yumayanig. Sus, nasa loob lang tayo ng bahay, no, mga paps. Mas maganda siguro kung sa labas. Ma-appreciate natin yung lakas nitong Padon na ito. Ayan. Grabe, ang lakas. Lakas. So ngayon, maglagay tayo ng mid-high. Ah, ilagay lang din natin sa ten o'clock. Ayan. So may mid-high na tayo. Ayan.
Di man ako sikat, pero ang music ko ay sikat. This is D J Jaren Remix of Makati Mix Club, D J The Best.
Ayan. Grabe. Talagang yumayanig. Naka ten o'clock lang tayo sa ating Padon P X two thousand, mga paps.
Ayan, so hanggang dito lang yung volume natin, no? Halos naka ten, naka ten, ano lang din tayo, level dito sa ating mixer. Ayan, naka ten o'clock na ang lakas talaga, grabe. So mag next music tayo mga paps.
Please subscribe to my YouTube channel Richard Vlogs T V.
Yan, nag next music tayo. Ayan. Ayan. Yan, try natin mag next music. Ayan, so nagpalit tayo ng music. Ayan. Grabe, ang lakas. So, bigay na bigay yung ating K K A Wabco. Swak na swak talaga yung ating K K A Wabco na one eight watts sa kay Padon na P X two thousand. Ayos.
Kahit ikaw ay magalit, sa'yo lang lalapit, sa'yo lang aawit.
Grabe, ang lupit.
Kahit na
Ayan yung nagda-drive sa, ayun nag tumutunog na
bago, ibigin pa rin kita.
ano natin na box, no, yung halimaw. Mga paps, dalawang halimaw. Ayan, oh. Grabe. Panalong panalo ka sa amplifier na to. Talagang solid. Solid ang pera mo dito, mga paps. Ayan, naka ten o'clock lang tayo sa kay Padon, no?
Ganda! Bigay na bigay yung halimaw box natin kay Padon. So mag-mix music tayo mga paps.
Please subscribe to my YouTube channel Richard Vlogs T V.
Ayan mga paps, ang lupit. Talagang solid na solid yung pera ko dito kay Padon na to, na P X two thousand. Talagang solid, quality quality ang performance. Talagang pang ano, pang masasabi ko na pwede na. Talagang panglaban. Talagang ang lakas. Naka ten o'clock lang ako sa kanya. Pero solid na solid na yung lakas. Grabe.
Panalo. So sa nais na bumili ng ganitong amplifier, no, kay Padon, huwag kayo magdalawang isip mga paps, talagang solid. Panalong panalo ka sa presyo niya. Talagang sa halagang seventeen K, solid ka na kay Padon. Ayos na ayos, paps. Talaga. Hindi kayo magsisisi sa pera nyo kay Padon. Talagang okay, okay.
Thank you for watching my YouTube channel Richard Vlogs T V.
Yan, mga paps, no? Grabe. Wala na akong masabi dito sa amplifier na ito kay Padon. Talaga malupit. Solid talaga yung pera mo dito. Ayan, so naka ten o'clock lang tayo, no? So ilagay natin sa twelve o'clock. Ayan, naka twelve o'clock tayo mga paps. Ayan, so nilagay ko sa twelve o'clock. So solid talaga kay Padon. Solid. Quality talaga. Ang lupit, napakamurang power amp na two thousand watts. Kaya sa gusto mag-avail ng amplifier na to, wag na kayo magdalawang isip habang mura pa. Bumili na kayo mga paps. Hindi kayo magsisisi. Medyo may katagalan lang na deliver pero makapaghintay naman siguro tayo.
So ayan mga paps, um, hanggang dito na lang yung pag testing natin kay Padon na P X two thousand. Panalo talaga. Huwag kayong magsisisi kung bumili kayo sa items na to. Sulit. Napakamurang amplifier. Ikumpara mo sa mga ibang amplifier na kilalang kilala ng iba. Pero napakamahal nung two thousand watts nila. Ito, two thousand watts. Talagang sulit ka sa halagang seventeen K. Panalo. Kaya habang mura, bili na kayo mga paps. Kaya ako, okay na sa akin to. Hindi na ako lugi sa pera ko dito na seventeen K. Talagang panalo. So ayan, hanggang dito na lang yung ating video mga paps. So sa mga bago pa lang sa aking YouTube channel, subscribe, like, and share. At pindutin ang bell buttons at pakipollow na rin sa aking Facebook page. So ayan, thank you.